Na-try nyo na ba ang online game casino na gaya nito? Kung hindi pa, sigurado ako naku-curious din kayo. Sa dalas mag-pop up ng mga advertisements na gaya nito habang nagbabrowse tayo ng social media platforms gaya ng Facebook, YouTube, Instagram, TikTok at kung ano-ano pa. Sigurado naku-curious din kayo na gaya ko. Pero, legit nga ba o scam? Talaga bang pwede kang maglaro at manalo ng walang puhunan? Mawi-withdraw mo nga ba anytime ang iyong napanalunan? Minsan na akong nag-try ng ganito yung color games ng laro kasi nung bata ako, paborito ko yung tinatayaan sa peryaan. Napakadaling magrehistro. Pangalan, username na gusto mong gamitin, mobile number at password. Pasok ka na. Pwede ka na agad mag-umpisa. Tapos syempre hihingan ka ng GCash pangtaya. E de syempre, magpapadeposit ako dun sa GCash number na ibibigay nila. Sa una, mananalo hanggang gaya ng ibang sugal dahil nananalo ka, mahuhook ka, talagang sa pag-iisip mo baka swerte ka o baka pwede ka pang mas manalo ng higit pa. Pero kalaunan, ihuhook ka lang talaga. Olats na sa huli, tapos GCash na naman. At sa dami ng naglalabasang advertisements na pinopromote ng mga sikat na artista at vloggers, ng iba pang mga celebrities, matetempt ka talaga na itry. Lalo na ang mga Pinoy likas na mahilig sumugal, mahilig din sa mga fairy tale dream come true na instant yaman. Walang pagpapaguran. At isa pa, marami sa atin mahilig tumaya sa jueteng at loto. Baka sakali nga namang matsambahan, ede wow, big time. So itong chika ko, base sa personal experience ko. Nasa sa inyo na ang paghusga kung scam o totoo o kung kikita ka nga sa online game casino o kung uubusin lang nito unti-unti ang pera mo. Kagabi kasi habang nanonood ako ng YouTube, naisip kong mag-edit ng video na ia-upload ko. At sa loob ng mahigit 3 taon, CapCut na ang gamit ko na pang-edit ng video. Free ito, easy access, madaling gamitin, at talagang subok na subok at gamay na gamay ko na. So pag-open ko ng CapCut, may nag-pop up na message. Ang message parang ganito, na ako daw ay napili para makapaglaro ng libre sa isang online game casino app. At ang gagawin ko lang ay i-download ang nasabing application. At may free na akong 500 pesos para ako makapaglaro. Halos 1 hanggang 2 minuto pa akong nag-isip. Iniisip ko kung igagrab ko ba, kung i-install ko ba, kasi nababalitaan ko na din yung mga online phishing na tinatawag na di umano, pwede daw makuha yung mga personal information mo kapag nag-download ka ng mga app na hindi secured, lalo na yung mga bank details o GCash details na maaari nilang magamit sa pagkuha ng pera mo. Tapos yung mga accounts mo pa, like yung mga username, password mo sa social media platforms, maaari din nilang makuha sa'yo. Ganun din yung mga photos o iba mo pang mga confidential details o data sa cellphone mo. Pero dahil naku-curious ako, at syempre iniisip ko wala naman akong malaking pera sa bangko o sa GCash ko. At ganun din, pwede ko namang ma-retrieve agad yung mga social media platforms ko just in case makuha nila ang username at password ko. Why not? Bakit hindi ko itry? Total, meron namang paunang 500 na ibibigay. At saka iniisip ko, baka reward na to ni CapCut sa akin kasi sobrang dalas ko siya gamitin.
Kaya tinry ko. So yun nga, kahit na may warning na hindi secured ang app na i-install ko, in-install ko pa din. At ang bilis-bilis makapagrehistro. Tapos, nakita ko nga may libre siyang 500 pesos. So, nag-play ako. Pag-open ko ng app, meron na ngang available o free na 500 pesos para makapag-spin ako. Hindi ako marunong kung paano laruin yung laro na to, pero nakita ko may mga picture-picture na pwede kailangan magkatapat-tapat sila, mananalo ka na. So ako, pindot lang ako ng pindot. Total, wala naman ako nilabas na puhunan. At sa umpisa, napansin ko na maliit lang yung bet money. Matik na siya, pero pwede mong baguhin kung gusto mong taasan. From 10 pesos, habang patagal ng patagal, actually sandali nga lang eh, napapansin ko ang dalas kong manalo. Hanggang sa maging yung 500 ko, naging 1,000, 2,000, ang dalas-dalas ko magkaroon ng free spin, tapos ang dalas-dalas ko magkaroon ng mga bonus, tapos yung free spin ko nasa 10 times lagi or 20 times, or meron akong 2,000 pesos na free, ganon. Talagang mahuhook ka kasi talagang nananalo ka hanggang sa yung 500 pesos ko na ay naging 5,000 pesos. So inisip ko na siya na ma-withdraw. Ang kaso, pag-click ko ng withdraw button, ito yung lumabas. Ayan yung amount na i-withdraw ko. Tapos, mag-fill up daw ako ng mga details ko, kung anong pangalan ko, kung ano yung email address ko, mobile number ko, o yung GCash number ko, para daw sigurado. Tapos, biglang nag-pop up to, mag-upgrade daw ako to VIP para daw ma-withdraw ko yung amount na gusto ko. Actually, yung naipakita kong video clip sa inyo kung paano mag-withdraw ay upgrade to VIP 2 na. Meron pang nauna na kailangan daw mag-upgrade ako to VIP 1 para ma-withdraw ko yung amount na gusto kong i-withdraw, yung napanalunan ko. So para gawin yon na makapag-upgrade ako to VIP 1 ay kailangan ko mag-GCash sa kanila ng 200 pesos. So ginawa ko, ayan, nagpa-GCash ako ng 200 pesos sa kanila. Pero once na na-upgrade ko na to VIP 1, ang sabi 100 pesos lang ang pwede kong i-withdraw. At ire-request pa. So nag-request ako tapos nakalagay for approval pa. So ibig sabihin hindi mo pa agad-agad ma-withdraw yung 100 pesos na yon, although nag-deposit ka na sa kanila ng 200 pesos. So ako, dahil kasagsagan ng pananalo, naisip ko baka ito yung swerte ko, baka reward to ni CapCut sa akin sa madalas na paggamit ko sa app nila. Naisip ko, sige, tuloy ko na, total 200 lang naman. At habang nananalo ako, habang tumatagal, tumataas ang bet money. From 10 pesos, naging 200 pesos per spin. At habang tumataas ang bet money, tumataas din ang premyo. At ang dalas-dalas, nagkakaroon ako ng free spin na 20, 50 spins. Tapos ang dalas-dalas kong manalo, may time pa na nagkakaroon ako ng huge win na 8,000 hanggang 12,000. At hanggang sa umabot nga ako ng 78,000 pesos ang napanalunan ko. So syempre ako, wow, iniisip ko na kagad, naku, saan ko dadalhin tong pera? Ano kaya yung uunahin kong bayaran? Ano kaya yung uunahin kong paggamitan?
At natutuwa ako dahil 200 pesos lang naman yung inilabas ko. Pero syempre, nandun pa rin yung pag-iisip na baka fake itong app na to. So dahil malaki na yung napanalunan ko, nag-tempt na naman ako na i-withdraw yung napanalunan. Pero eto na naman, nag-pop up na naman yung message na i-enter ko daw yung tamang information ko, yung GCash number, etc. etc. Tapos, upgrade to VIP 2, kagaya ng video clip na ipinakita ko kanina. So from VIP 1, na nagbayad ako ng 200 pesos through GCash, upgrade to VIP 2 daw at magbayad naman ako ngayon ng 500 pesos para daw ma-upgrade ako to VIP 2 at ma-withdraw ko yung napanalunan ko. Pero kanina, nag-upgrade naman ako ng VIP 1 para ma-withdraw yung first na napanalunan ko. Ang kaso, 100 pesos lang daw yung pwede kong i-withdraw. At hanggang ngayon, kinabukasan na, hindi pa rin dumadating. Although sinabi naman na pending for approval, parang ganun. So ano yung assurance ko na eto kapag nagpadala ulit ako ng 500 GCash ay ibibigay na kagad nila yung napanalunan ko. Pero akong saksi tanga, <laughs> nag-deposit naman ako 500 pesos GCash ha. Pero syempre, umasa lang ang lola nyo, as usual, wala na naman, hindi na naman pwedeng i-withdraw. Hanggang sa yung 78,000 nandun lang. Ilang minuto pa rin ako nag-isip kung anong gagawin ko. Inisip ko, nandun na yun eh. 700, o sige, sayang na yun. Wala na akong magagawa, hindi ko na maibabalik yung 700. So yung 78,000 na napanalunan ko, di umano, nandun lang at naglaro-laro na rin ako. Napuyat ako, kakaspin. Pero napapansin ko, from 78,000, aba, dumadalang ang panalo, dumadalang ang bonus at saka yung mga free spins. As in, sobrang dumadalang. So, mula sa 200 pesos bet, naging pababa na ako ng baba, pababa, naging 48,000 pesos na lang yung panalo ko, 40,000. So yung bet money nagiging 150 hanggang sa down to 4,000 pesos. At eto nga, a day after, wala pa rin. Hindi mo pa rin ma-withdraw at patuloy pa rin yung pagdalang ng pananalo. So ayan, base sa personal experience ko, nakita nyo naman, kayo nang bahalang mag-isip kung legit nga ba o scam. Pero sa dami ng mga nagsusulputan ngayon na online game casino applications, talaga namang matetempt ka, lalong-lalo na easy money at saka mag-e-enjoy ka, malilibang ka. Pero, base nga, sabi ko nga base sa personal experience ko, talagang aasa ka eh. Ako hindi ako talaga susubok. Kaya lang, dahil nga ang gamit ko yung CapCut na talagang subok na subok ko na, iniisip ko baka nga reward sa akin to. Kasi kahit ilang beses kong makita sa yung mga advertisements na yon sa social media platforms na gamit ko, hindi ko talaga siya tinatry.
Dahil na-try ko na ng isang beses at nasayangan na ako ng pera sa GCash. At saka natatakot din ako dun sa sinasabi na phishing na baka nga makuha yung mga confidential information na nakastore sa cellphone ko, kaya hanggat maaari ayoko. Pero dahil nga sa CapCut, nagsimula yung sinabi na reward yon na mayroong 500 free spin, so tinry ko. Tapos talagang very promising kasi nga ang bilis manalo, ang bilis ng dating ng panalo. Talagang ihuhook ka hanggang sa dumating sa 78,000. Imagine 200 pesos. Tapos nagdagdag ako ng 500, 700 pesos lang. Dumating sa 78,000 pesos. Hanggang sa unti-unti ding nawala, di ba? So, sayang. Kung talagang gusto mong kumita, magtrabaho ka na lang. <laughs> Yun masasabi ko. So, muli po, ito po si hindi masyadong Think Big, Charo Mariano. Na-scam po yata ako. <laughs> Mahirap magsalita ng tapos. Baka mahirap na, syempre. Pero kayo po, kung ang hanap nyo po ay paglilibang, pwede naman. Pero kung hanap nyo ay talagang sigurado nakikita ka habang naglilibang, hanap ka ng iba. Hindi ito yung tamang application o tamang paraan para kumita. So muli po, ako po si Charo Mariano, hindi na muna Think Big. <laughs> So muli po, subscribe, like po dito sa aking YouTube channel para po sa iba pang mga updates at chika.